Sa kasaysayan ng sinaunang Roma, ilan sa mga namunong emperador ng Imperyo Romano ang nagkaroon ng malalang kondisyon sa pag-iisip at naging psychopath habang nakaupo sa trono. Si Caligula ang pinakakilala sa kanila na kalaunay pinaslang ng sarili niyang kawal imperial na Praetorian Guards noong 41 CE. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Emperador Caligula ay ikatlong emperador ng Imperyo Romano sa ilalim ng dinastiya Julio-Claudian at anak ng Romanong general na si Germanicus at Agrippina the Elder na apo ni Emperador Augustus. Pinangalanan siyang Caligula na ang kahulugan bota ng maliit na sundalo, pamalit sa orihinal niyang pangalan na Gaius. Matapos mamatay ang kanyang tinuturing na lolong si Tiberius noong 37 CE, si Caligula na ang naupo bilang emperador ayon sa mga sinaunang tala. Nakilala si Caligula bilang isang matino at marangal na pinuno sa kanyang mga unang taong pamumuno. Pero biglang nag-iba ang ugali at katinuan niya simula nang magkasakit siya. Nailarawan na siya bilang isang mapagmalupit, sadista, mahayok sa laman at higit sa lahat ay isang pinunong tila wala sa katinuan. Nagpagawa siya ng mga maluluhong proyekto mula sa kaban ng bayan para lamang sa marangya niyang kagustuhan, hanggang sa pag-uutos ng mga tila imposibleng kampanya pang militar, gaya ng pagpapadala ng mga kawal niya sa dagat para lang mamulot ng mga kabibe bilang mga nasamsam sa kanilang pananakop. Siya rin ang unang emperador na nagkusa ng kampanya para sa pananakop sa isla ng Britanya, pero hindi rin natupad. Bagamat napasakamay ng mga Romano ang rehiyon ng Mauritania sa Hilagang Aprika, inasawa rin niya ang kanyang mga kapatid na babae at sinasabing kinalaguyo niya ang asawa ng kanyang mga kaalyado. May mga ilang ring kwento na ginagawang sex orgy din ang kanyang palasyo at sa loob ng ilang taon ay umabot na sa sukdulan ng kanyang kahibangan. Nagawa rin niyang ipapatay ang ilan sa kanyang mga kamag-anak sa maliliit lamang na rason, habang ilan sa kanyang mga senador ang pinaghila niya ng kanyang karwahe. Ayon sa isa sa kanyang biographer, bilang emperador ay kaya niyang gawin ang kahit anong gugustuhin niya sa sinuman. Ang pinakagrabe na sa kanyang kahibangan ay ang inis niya sa Senado ay dinala niya sa kanyang paboritong kabayo na si Incitatus upang gawing senador para ipakita na kayang gawin rin ng kabayo ang trabaho ng senador. Hindi man makapagpahayag ng kritisismo ang mga Romano sa kanilang baliw na pinuno ay nagplano na ang iilan sa kanila, maging ang mga opisyal ng kanyang personal na hukbo na Praetorian Guards, na tapusin na ang kanyang kahibangan. Matapos ang 4 na taong remin niya sa underground corridor ng kanyang imperial na palasyo, Sa Palatine Hill sa Roma nagwakas ang buhay ni Emperador Caligula sa edad na 28. Doon ay pinagsasasaksak siya at ang kanyang asawang si Caesonia ng mga Praetorian Guards at dinamay pa ang kanilang batang anak. Ang tiyuhin niyang si Claudius ang itinanghal na Praetorian Guards bilang bagong emperador ng Imperyong Romano sa taong ding iyon.